Nakakalungkot ang gabi ngayon. Lalo na ngayong ikaw lang mag-isa. So, kakantahan ko muna kayo. Ang kakanta ko sa inyo ay <laughs> hindi maganda ang boses ko, pero gusto ko lang kayong kantahan. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At kung dumating ang aking panalangin ay hindi maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. <laughs> Oh guys, pagtiyagaan niyo yung boses ko. Pero guys, ayun na guys, narinig niyo na <laughs> ito yung karugtong. Wala lang kasi akong magawa. Bahala kayo kung i-bash niyo ako dyan, nasa inyo yan. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang iyo <laughs> aking hinihiling. Alam nyo guys, yung nanay ko noon at saka yung papa ko, mahilig sila manood ng ano, yung kapanahunan sa radyo lang. Hindi pa kasi uso nung ano, yung panahon, hindi pa uso yung TV. Kaya yung mahilig kayong manood noon ng ano, no, ng Toyang Ermitanya. Alam ko yung boses ni Toyang Ermitanya. Gusto niyong marinig guys, ito yon. Pero guys, wag niyo naman akong <laughs> lait-laitin yung mukha ko at boses ko pag ginaya ko na si Toyang Ermitanya. Wala lang akong magawa guys.
Ako si Toyang Ermitanya. Nakapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila, buang ako. <laughs> Siling pa gid sang iban, aswang ako. Pero indi ina matuod. Ako isa lang ka normal na tinuga na maluyagon mag-isahanon permi. Indi ako maluyagon maglantaw sang TV. Malayo ako sa patag. Ay, ambot, nakalimutan ko na. <laughs> Okay guys, nag-iisa lang kasi ako guys, kaya anong oras na? 12 na. Yung hindi ako nakakatulog, kaya hindi ako nakakatulog guys, kaya vlog-vlog muna tayo. Inyo sang sigulanon. Kari kamo, mag-istoryahanay kita. <laughs> Yun guys. Tapos, alam ko rin guys yung boses ni, yung si Doroy, ganito yon.
Ah, Pinang? Sa diin ka naman, Pinang? Ay, sus, Doroy, pinalangga ko na, Doroy. Ari na.
By the way guys, thank you for watching. Huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa YouTube ko. Thank you, thank you, thank you, thank you. I love you guys.